Magandang gabi mga kapatid. So nandito pa ako ngayon sa Wagwag at 10 PM na. Mag-uumpisa na tayong magligpit kasi wala na halos nagtitinda ngayong oras na ito. At tayo na lang yung natira ditong nagtitinda mga kapatid. So ayan, magsasako na ako ng ukay-ukay niyan. At kailangan maayos yung pagkakaligpit ko niyan para hindi masyadong gusot sa loob ng sako. So ganyan po ako magligpit ng ukay mga kapatid. Nilalabas ko yan tuwing hapon at ipapasok ko naman tuwing gabi. So ilang oras lang po kasi kami dito pinapayagang magtinda dahil paradahan po ito. Kaya medyo pagod po talaga, lalo na pag matumal maramdaman mo talaga yung pagod. Pero okay lang yan, kailangan lumaban talaga tayo sa buhay para sa ating pamilya. So ayan, tinatanggal ko na yung mga bakal niyan at isasalansan natin sa kolong. Para naman ang susunod na po niyan ay yung mga nakasakong ukay. So ang gagawa po niyan yung asawa ko naman na kasi hindi ko na po yan kayang buhatin. So ayan mga kapatid, ganyan po yung ginagawa ko pag wala po akong ministry. Nagtitinda po ako ng ukay. Yan po yung hanap buhay ko. At yan din po ang isa sa mga nakakatulong sa ministry. At salamat sa Panginoon kasi binibigyan niya ako ng ganitong hanap buhay na hindi nabubulok. Alas 10 na, nandito pa tayo sa bayan. Kami na lang natira dito, oh. Ayan, malinis na yung mga <laughs> kalsada, sarado na lahat, kami na lang. Tuyo ulam mo? Yan ang aming mga abubot. Buti na lang hindi umulan. Thank you, Lord. Nakisama ang panahon. Dami pa palang ayusin. Ayun pa yung mannequin, no? <laughs> <laughs> Sila na lang yung natira yung nakatayo dyan. <laughs> Yan, dapat tuwid lang yung karton kasi nababali eh. Pangit yung pagka sinasabit ng baluktot. Okay. Uwian na guys. Alas 10 na. Kami na lang nandito. Bye! Bye-bye everyone.